May sumubra, ikaw na bahala dyan, ipangsabong mo yung iba o ano, pambababae mo, walang problema.
Boss?
Kahit 10 babae pa yung kailangan mo dyan, ha.
Wala, boss, hindi na, boss.
Kaya, ito,
Boss!
itong na-withdraw kong pera kanina na 10 milyon, bigyan mo yung mga lahat ng mga inaanak ko ng tag isang milyon.
Yes, boss.
Oh. Siguro naman, pag yan may sumubra, ikaw na bahala dyan, ipangsabong mo yung iba o ano, pambababae mo, walang problema.
Boss?
Kahit 10 babae pa yung kailangan mo dyan, ha.
Wala, boss, hindi na, boss.
Oh.
Hindi na natin kailangan.
Kung gusto mo, kung may sobrang babae, bibigay mo rin sa akin.
Boss, sa'yo na lang, boss.
Eh bakit, baka naman kung pangit naman ibigay mo sa akin.
Hindi, boss.
Eh ganyan kayo lagi, pag pangit sa akin, pag maganda sa inyo. Pagkatapos ko kayo bigyan ng bilyones, kayo, masyado kayo matakaw sa pera. Lagi na lang kayo humihingi sa akin porque sobrang yaman ko.
Kompleto na ba ito, boss? Lahat ipamimigay ko to, ha?
Ay, sobra-sobra na yan. Kahit itapon mo pa yung iba dyan, walang problema.
Oh my God.
Oh, parang talagang binubusisi mo yung pera natin na parang hindi ka, ayaw mo maniwalang pera yan, ah.
Boss, tinete ko lang, boss, kasi baka mamaya talbog pala itong mga pera binigay mo sa akin.
Hindi yan, ano, hindi yan peke. Original yan. Pasado yan sa Central of America. Yung perang yan. Oh.
Ang babago ng mga pera na, babago ng pera binigay mo.
Of course. This is millionaire. How I can give you money is not good.
English yun, boss, ah. Stress ko, boss. Pagdating namin bukas, boss, 50 million yung dala ko sa'yo.
50 million. Yung 50 million yan, ipamimigay mo sa mga kaibigan natin, ha. Yung kaibigan ko lang pala, yung mga mayayaman na kaibigan ko. Pamigay mo sa kanila lahat yan.
Boss.
Kasi yung pera ko sa aking safety vault ay maapaw na. Eh, ayaw ko po kasi nakikita yung sobra-sobra na yung pera ko. Liwanag?
Wala na naman, oh.
Ayan, yan kasi yung mga bago kong pinagawa na safety vault na wala pang katulad. Yan ang bago kong safety vault. Na, kaya siyang kasa dyan na 10 trillion na pera dyan. Kahit isang tulinadang gold bar ang ilalagay mo dyan, hindi yan mapupuno.
Ay, kung ano mo, boss, anong password yun, no?
Password? Hindi, yung password kasi niya dito sa akin eh. Nakaano na, no? Kung sabaga, amoy pala ng aura ko, mabubuksan yan. Oo. Mag-automatic yan, alam mo naman eh.
Ay, Pala yung
Ay, oo, siyempre. Alam mo naman yung masyadong ano na ngayon eh. Tawag ito. Advance na ngayon yung teknolohiya. Kailangan malayo pa lang o pag, kahit anong gusto kong gawin, pagbukas sa aking mga kagamitan, automatic yan.
Iba ka na talaga, bossing.
Oh, eh kita mo, pag gumagamit ako ng ano, lahat ng mga cellphone ko, gusto ko, bago, walang katulad, ako lang meron yan.